Anong ganap sa mundo ng showbiz? Muling naging usap-usapan online si Bea Alonzo matapos lumabas ang ilang litrato niya kasama ang negosyanteng si Vincent Co na matagal nang nauugnay sa aktres. Sa isang post ng road manager ni Bea, makikitang magkasama sina Bea at Vincent sa isang event o private gathering. Hindi man kumpirmado ang tunay na estado ng kanilang relasyon, muling umingay ang espekulasyon na may namamagitan sa dalawa. Kasunod nito, isang hiwalay na Instagram post ang lumutang kung saan kasama naman nina Bea at Vincent ang mag-asawang Heart Evangelista at Senador Chiz Escudero. Gayon din ang iba pa nilang kaibigan. Sa mga litratong ibinahagi, tila masaya at komportableng nagkakasama ang grupo. Bagamat walang pahayag mula sa kampo nina Bea o Vincent, marami ang napapatanong kung may espesyal nga bang namamagitan sa dalawa o kung isa lamang itong simpleng pagkakaibigan. May bago bang pag-ibig sa buhay ni Bea Alonzo o talagang barkadahan lang ito na nauwi sa haka-haka?